Isang mapagpalang araw sa inyong mga bata. Ngayon, tatalakayin natin ang panibagong aralin sa Aralin 15, pinamagatang Iba Pang Pagdiriwang sa Komunidad na Nagbubuklod sa ating mga Pilipino. Meron tayong iba't ibang pagdiriwang na matatagpuan sa Luzon, Visayas at ang Mindanao. Una nating tatalakayin ang Paru-Paro Festival. Isa ito sa mga pagdiriwang na idinaraos sa lungsod ng Dasmariñas sa Cavite ay ang tinatawag natin na Paru-Paro Festival. Ito ay ipinagdiriwang tuwing ika-26 ng Nobyembre taon-taon. Ayon sa nooy alkalde ng lungsod na si Jennifer A. Barzaga, nagsimula ito noong idineklara na ang Dasmariñas ay isa ng syudad noong ika-26 ng Nobyembre taong 2009. Inihahalintulad ang lungsod sa isang paru-paro na mula sa pagiging uod ay kalaunay naging paru-paro na laging tanda ng pag-unlad ng Dasmariñas mula sa pagiging bayan na ngayon ay lungsod na. Tatalakayin din natin ang sinasabi natin or tinatawag natin na Carabao Festival. Ang Carabao Festival, ito ay pinagdiriwang sa bayan ng Pulilan, Bulacan at tinatawag din itong Pista ng Anihan. Isinasagawa ito tuwing ika-15 ng Mayo sa kapistahan ng Santong Patron na si San Isidro Labrador, Santong Patron ng mga magsasaka. Ipinaparada sa bayan ang mga kalabaw na may palamuti habang nakasakay ang mga magsasaka hanggang makarating sa harap ng sambahan. Ang mga kalabaw ay nautusang lumuhod sa harap ng sambahan at binabasbasan ng pari ang mga kalabaw habang nakaluhod ang mga ito. May mga paligsahan din para sa pinakamakulay na kalabaw. Ang buong katawan ng kalabaw ay nilalagyan ng disenyo at kinukulayan. Panagbenga Festival. Bukod sa malamig na klima ng lungsod ng Baguio, dinarayo rin ito ng maraming turista tuwing buwan ng Pebrero dahil sa pagdiriwang na tinatawag natin na Panagbenga Festival. Naglunsad ng isang pagdiriwang ang lokal na pamahalaan ng lungsod ng Baguio nang bumagsak ang industriya ng turismo sa kanila dahil sa ganap or naganap na lindol sa lugar. Inilunsad nila ang Panagbenga Festival o Panagbenga o Baguio Flower Festival. Ang Panagbenga Festival ay salitang Ilocano na ang kahulugan ay pamumukadkad sa wikang Filipino. Kinagigiliwan ng mga turista ang makukulay na float at naggagayakan ito ng sari-saring bulaklak habang pumaparada sa kalsada. Isinasagawa ito sa lungsod ng Baguio.
Dumako naman tayo sa tinatawag natin na Turumba Festival. Ang Turumba Festival ay isinasagawa sa bayan ng Paki, Laguna. Isinasagawa ito tuwing buwan ng Abril o Mayo bilang pagpupugay sa imahe ng Our Lady of Sorrows of Turumba. Pinaniniwalaan na ang imahe ng Our Lady of Sorrows of Turumba ay milagroso dahil may kapangyarihan itong magpagaling ng mga sakit o karamdaman. Ang imahen ay ipinoprosesyon sa kalsada sa araw ng pagdiriwang. Dumako naman tayo sa tinatawag natin na Moriones Festival. Ang Moriones Festival, class, isa ito sa pangunahing pagdiriwang sa Marinduque. Isinasagawa ito tuwing mahal na araw. Ang mga kasali sa parada ay nagsusuot ng mga maskara at kasuotan ng mga senturyon. Hinahanap nila si Longinus, isang sundalong Romano na bulag ang isang mata. Ayon sa kwento, si Longinus ang tumusok sa tagilirang bahagi ni Kristo habang nakabayubay ito sa krus gamit ang matulis na espada. Nang tumalsik ang dugo ni Kristo sa bulag na mata ni Longinus, ay nakakita ito. Ang paghahanap kay Longinus ay nag-uumpisa tuwing Biyernes Santo at nagtatapos sa pamamagitan ng pagpugot ng ulo ni Longinus pagsapit ng Linggo ng Pagkabuhay. Dumako naman tayo sa mga pagdiriwang na matatagpuan sa Visayas. Una nating tatalakayin ang tinatawag natin na Sinulog Festival. Ang Sinulog Festival, isang makulay na pagdiriwang ng mga Cebuano at ito ay sinasagawa sa lungsod ng Cebu tuwing ikalawang linggo ng Enero bilang parangal sa imahe ng Santo Niño. Ang imahe ng Santo Niño na nakagalak sa Basilica Minor del Santo Niño sa Cebu ay ipinagkaloob ni Magellan kay Raha Humabon at ang asawa nitong si Juana. Ang pangalawang pagdiriwang na matatagpuan sa Visayas ay ang tinatawag natin na MassKara Festival. Tinawag na Sugar Capital of the Philippines ang lalawigan ng Negros Occidental dahil sa tubo. Pangunahing itinatanim dito ang tubo na pinagagalingan ng asukal. Subalit, bumagsak ang industriya ng asukal sa Negros. Nalungkot ang mga sakada, ang mga magtatanim at umaani ng tubo na binabayaran ng mga asyendero. Mga asyendero ang tawag sa mga may-ari ng malalaking taniman ng tubo. Naisipan ng lokal na pamahalaan ng Negros Occidental na magsagawa ng isang pagdiriwang upang mapaunlad muli ang turismo sa lugar. Ito ang pagsasagawa ng MassKara Festival tuwing buwan ng Oktubre. Masaya at makulay ang pagdiriwang ng maskara sa lungsod ng Bacolod sa lalawigan ng Negros Occidental. Nagsusuot ang maskarang nakangiti ang mga kasali sa parada at sumasali sa street dancing. Nagsusuot din sila ng makukulay na kasuotan at sumasayaw sa saliw ng tugtog ng tambol.
Kapag sinabi nating maskara, ito ay nagmumula sa dalawang salita na mas at kara. Ang mas ay nangangahulugang marami at ang kara ay nangangahulugang mukha. Ang panghuling pagdiriwang na matatagpuan sa Visayas ay ang tinatawag natin na Ati-Atihan Festival. Isinasagawa ang Ati-Atihan sa Kalibo, Aklan tuwing ikatlong linggo ng Marso. Ang mga kaisa sa pagdiriwang ay nagsusuot ng matitingkad na kasuotan gamit ang makukulay na maskara at uling sa katawan. Sumasayaw sila kasabay sa tunog ng mga tambol at sigaw na "Halabira." Ang pagdiriwang ng Ati-Atihan sa Aklan ay itinapat sa pagdiriwang ng Santo Niño. Ang pagtatanghal sa imahe ng Batang si Jesus ay bahagi ng isang linggong masayang parada sa Kalibo, Aklan tulad ng Sinulog sa Cebu, Dinagyang sa Iloilo at Halaran sa Capiz. Dumako naman tayo sa mga pagdiriwang na matatagpuan sa Mindanao. Ang una nating tatalakayin ay ang tinatawag natin na Lanzones Festival. Kapag sinabi nating Lanzones Festival, ito ay ang taunang selebrasyon ng pasasalamat dahil sa masaganang ani sa isla ng Camiguin. Ang bayan ng Mambajao ang nagdiriwang nito tuwing ikatlong linggo ng Oktubre sa panahon ng pag-ani sa prutas ng lansones. Meron din tayo, class, na tinatawag na Kaamulan Festival. Ang Kaamulan Festival, isinasagawa ito tuwing ikatlong linggo ng Pebrero hanggang Marso 10. Nagmula sa salitang amol, ang Kaamulan na nangangahulugang tipunin. Ang pangunahing layunin ng pagdiriwang ay magkaisa at magtipon-tipon ang walong pangunahing tribo sa lalawigan na naninirahan sa kabundukan. Ang mga ito ay dating may hidwaan sa isa't isa. Inaasahang ang mga katutubong pangkat na naninirahan sa kabundukan ay magkakaisa at magkakaunawaan kasama ng mga taong nasa kapatagan ng rehiyon sa pamamagitan ng pagdiriwang ng Kaamulan Festival. Ang pistang ito ay magsisimula sa pamamagitan ng street dancing at parada o float parade ng lahat ng 22 ng mga lungsod sa Bukidnon. Sa pagtatapos ng ating talakayan, tandaan natin na ang pagkatuto ay hindi nagtatapos dito. Naway maging inspirasyon sa atin ang ating napag-usapan upang mas lalo pang mapalalim ang ating pag-unawa. Yun lamang, class, at maraming salamat!